Muling naging malinaw si Chiek Ryujium sa sarili niya. Ang babaeng kanilang nakita ay hindi si Lady Min. Naasar naman si Yoon Anhai dahil nasayang lang ang effort niya. Nalaman pa naman din niya kung saan na ang eksaktong lugar kung nasaan si Min Duelle. Humuling sulyap pa siya para makasiguradong hindi nagbago ang isip ng bida natin. Pero mukhang bigo talaga siyang kumbansihin ito. Napapaisip tuloy si Yoon Anhai kung wala na ba talagang kwenta para kay Chiek Ryujium ang kaapu-apuhan ni Lady Min. Bigla naman siyang nakatanggap ng tawag at mukha itong importante base na rin sa pagkakatingin niya dito. Agad-agad na rin siyang umalis kasabay ng pagsagot sa tawag. Nagpalusot na lang siya at sinabing may ginawa lang siya sa labas. Mukhang si Okayon na itong kausap niya. Ngunit sa kanyang pag-alis ay nag-iwan pa rin siya ng sulat para sa ating bida para sa kung sakali lang. At ito na nga ang nangyari. Pagkaalis ni Yoon Anhai ay agad na binasa ni Chiek Ryujium ang sulat na iniwan para sa kanya. Habang binabasa ang sulat ay biglang nanariwa ang alaala niya patungkol kay Lady Min. Naalala niya kung paano nito tawagin ang pangalan niya. Kung paano nito punahin ang mga kilos at ginagawa niya. Pati na rin ang mga tawanan nilang dalawa nung sila ay magkasama pa. Kasabay din nito ay naalala niya ang araw kung saan magsisimula ang rebelyon. At ang alaala ng huling pabor na hiningi nito sa kanya. Sinabi nito na sana ay kahit saan siya mapunta ay huwag siyang iiwan nito. Kahit anong gawin niya ay nahihirapan siyang mag-isip dahil talaga namang magkamukha ang dalawa. At hindi niya rin maikakaila ang dugong dumadaloy sa dalawang iyon ay iisa. Matinding dilema ngayon ang nararanasan ni Chiek Ryujium. Hindi iyon ang babaeng pinoprotektahan niya pero nahihirapan siyang mag-isip. Alam niyang hindi na niya ito dapat pa pinuproblema at dapat ay nagfo-focus na siya sa pagtalo kay Okayon. Naniniwala rin siya na siguradong hindi lang siya ang taong preprotekta sa babaeng yon. Sa loob naman ng opisina ng agency ni Min Duelle ay may nagaganap na interview. Isang lalaki ang nag-a-apply para maging manager ni Min Duelle. At agad naman siyang tinanggap ng boss ni Min Duelle. Agad niyang tinanggap ang lalaki dahil nakalagay sa resume nito na handa siyang magtrabaho anumang oras na parang kapamilya lang. Yun lang naman ang nais niya malaman at hinahanap niya sa isang aplikante. Wala siyang pakialam kung newbie man ito at wala pang experience. Ito na ba ang tutulong sa sitwasyon ni Min Duelle ngayon? Hindi, dahil pinauwi na siya ng boss. Sinabihan na lang siya na tuturuan siya nito kinabukasan ng mga gagawin niya. Agad na siyang nagpasalamat at umalis. Ito pa lang ang nag-iisang legit na empleyado sa kumpanya ng boss pero di maiwasan nito na matuwa dahil unti-unti nang lumalaki ang kumpanya niya. Tinawagan na niya si Min Duelle para ibalita itong surpresa niya. Ngayon lang siya tumawag dahil tansya niya ay tapos na ang pinuntahang meeting nito. Pero walang sumasagot ng tawag niya. Dahil ang telepono ngayon ay hawak ng lalaking may puting buhok. Lubos itong nagagalit hindi dahil sa tinatawagan na siya ng boss ni Min Duelle. Ang totoong dahilan kung bakit siya nagagalit ay dahil nakatakas ang babaeng bihag nila. Saglit lang siyang pumunta sa banyo at naisahan na kaagad ang lalaking mukhang bunot ni Min Duelle.
Ito ngayon ang kinagagalit ng lalaki. Agad namang humingi ng tawag ang lalaking mukhang bunot. Sinabi niya na naisahan siya ni Minduelle dahil inakala niyang wala na itong malay. Hindi naman maitago ng lalaking may puting buhok ang matinding bad trip niya. Nagsimula na siyang pagsisipain ng mga bagay-bagay sa loob ng silid. Pinakalma naman siya ng lalaking mukhang bunot. At sinabi nitong siguradong nahihilo pa si Minduelle. Dahil mataas na dosage ang binigay niya dito. At tingin niya ay hindi pa ito nakakalayo dahil siguradong hirap itong lumakad. Yun naman talaga ang sitwasyon ni Minduelle. Pinipilit na lang niya ang kanyang sarili para makalayo sa empierong lugar na ito. Pilit siyang kumakapit sa dingding upang hindi siya matamba at makapagpatuloy sa paglayo. Naasar naman siya sa sarili dahil nahulog pa niya ang cellphone niya. Madali na lang sana siyang makakatawag ng pulis kung nasa kanya pa ito. Unti-unti na siyang nawawala ng malay pero kailangan pa rin niyang magpatuloy. Gayunpaman ay unti-unti nang tumatalab ang nainom niya. Pakiramdam nga niya ay napakahaba nitong pasilyong nilalakad niya. Dali-dali nang kumilos ang dalawa para habulin at mahanap si Minduelle. Rinig na ni Minduelle ang yabag ng dalawang ito. Pinipilit niyang lumakad para makaalis na siya sa lugar ng ito ng tuluyan hanggang makarating na siya sa pinto ng fire exit. Pero hindi na niya ito tuluyang nabuksan dahil nadakip na siya ng dalawa. Inambehan pa siya ng lalaking mukhang bunot dahil tigas daw ng ulo niya. Nakakaasar daw at kinailangan pa niyang tumakbo. Ngayon tuloy ay nawawala na siya ng gana. Pinuri naman ng lalaking may puting buhok ang mentalidad ni Minduelle. Hindi niya inaasahan na makakaya pa nitong makatakas at makalayo sa kanila kahit napakataas na ng dosage niya na pinainom nila. Nagkasundo na ang dalawang hoodlum na kailangan na nilang bumalik sa kwarto nila. Sinabi din ng lalaking mukhang bunot na paparusahan niya si Minduelle sa pagbalik nila sa kwarto dahil sa pagpapahirap nito sa kanila. Bigla naman napansin ng isa sa mga lalaki na tila lumilindol ata. Bigla naman silang nagulat nang bigla mas lalong lumakas ang yanig ng lupa. Inakala talaga ng mga ito na lindol itong naramdaman nila. Iba naman ang tingin ni Minduelle sa nangyari dahil ng kanyang matano ang pintong hindi niya nabuksan kanina ay nakabukas na ito. Bigla ring nawala ng ilaw kaya naman iniisip ng mga lalaki na sobrang malas nila ngayon. Napansin din nila na bukas na ang pintong kanina ay nakasara. Napagpayahan na rin ng dalawa na umalis dahil saktong tahimik na ang lugar. Nagmamadali sila bago pa may makakita sa kanilang dalawa. Sa pagbukas naman ng ilaw ay may isang figurang nakatayo sa likuran nila. Dumating na ang ating bida hawak ang sulat na iniwan ni Yoon Anhai kanina. Hindi niya maunawaan ang kanyang sarili. Pwede na niyang hindi pansinin ang sitwasyon ni Minduelle pero hindi niya ito magawang hayaan. Hindi niya alam kung bakit narito siya sa lugar na ito ngayon. Pero alam na niya ang sagot, simpleng dahilan para maipaliwanag itong ginagawa niya. Ginawa niya lang ito dahil isa siyang mabuting tao. At ang bagay na ito ang dapat niyang gawin kahit sino pa man ito. Hiniling na niya sa dalawang lalaki na bitiwan na nila ng dahan-dahan si Minduelle. Agad namang nanlamig ang dalawa sa gulat dahil hindi nila inaasahan na may tao sa likod nila.
Agad siyang tinanong ng lalaking may puting buhok kung saan siya nanggaling. Agad niya pang niyabangan ang ating bida pero mabilis niya itong pagsisisihan. Sa isang iglap ay lumipad na siya sa ere. Gamit ang isang malakas na tulak ay agad siyang pinatalsik ni Chiek Ryujium. Sa lakas ng pagkakatulak sa kanya ay nakailang banda pa siya sa kisame at dingding bago humandusay sa sahig. Natulala naman ang lalaking mukhang bunot sa nangyari sa kanyang kasamahan. Muli naman siyang inutusan ni Chiek Ryujium na pakawalan na ang babae ng dahan-dahan. Isa lang itong mabuting gawa para sa ating bida. Pero hindi niya mapaliwanag ang nararamdaman niya ngayon. Hindi niya maipaliwanag kung bakit galit na galit siya sa sinapit ni Minduelle. Sa sobrang takot ng lalaking mukhang bunot at napakaripes siya ng takbo palayo. Sa lalaking tila halimaw, habang tumatakbo ay inaayos niya ang kanyang nakita. Ang kasama niya ay tumilapon na parang isang bola at ngayon ay bali-bali na ang buto nito. Alam niyang walang normal na tao ang makagagawa niyon. Agad siyang tumakbo at sumakay sa sasakyan niya. Alam niya na pag nagpatagal pa siya ay katapusan na niya. Pero sa pagkaripes ng kanyang sasakyan ay bigla itong nahinto na parang magnabanggang pader. Gamit ang isang paa ay pinahinto siya ng ating bida. Sinabi niya sa lalaking mukhang bunot na hindi niya pa ito pinapayagang umalis. Hindi gumigising si Minduelle kaya inakala niya na nilason ito ng mga lalaking ito. Pagpang namang lumabas ang lalaki dahil malakas din ang impact ng pagkakabangga ng kotse niya. Napansin naman ni Chiek Ryujium na tila paypay itong kausap niya at di nagsesalita. Kaya naman gumamit siya ng chi para patalsikin ang kotse nito sabay banta na kung hindi ito magsesalita ay tatapusin niya ito. Muli siyang tinanong ng ating bida kung nilason ba niya si Minduelle. Hindi naman maintindihan ng lalaking mukhang bunot ang tinatanong sa kanya. Unti-unti nang nauubos ang pasensya ng ating bida. Nilapitan niya ang mukhang bunot at tinanong kung may dala ba itong antidote. Sinabi naman ng lalaking mukhang bunot na high lang ito ngayon at gigising din kapag nawala na ang tama niya. Bigla namang tinapakan ng ating bida ang kamay nito at dinurog. Sinabi niya na kung nagsisinungaling ito ay tatapsan niya ito. Pinalayas na niya ito at binanta ang kayang-kaya niya itong hanapin. Bigla namang may mga nagdating ang mga nakaitim na lalaki na tila mga bodyguard. Nagpakilala ito na mula sa isang security team para sa isang kalamidad. Agad na rin niyang pinaalis ang lalaking mukhang bunot para hindi na ito madamay. Nung una mga lodi nang akala ko ang target nila ay ating bida pero hindi pala. Dahil ang dahilan kung bakit sila narito ay para kunin si Minduelle. Tinanong sila ni Chiek Ryujium kung sino sila pero sinabi ng lalaking tila leader ng mga ito na wala na siyang pake dito. Pinagbantaan din siya ng mga ito na kung hindi pa niya ibibigay si Minduelle ay mapipilitin silang gumamit ng dahas. Sinabi naman ng ating bida na wala siyang pake sa mga pagbabanta ng mga ito na kinagulat ng security team. Tinanong nila kung sino ang ating bida. Naisip naman ni Chiek Ryujium ang nangyari kamakailan lang. Ngayon ay alam na niya ang role niya. Ngayong tinulungan na niya si Minduelle ay kailangan panindigan na niya ito. Binuhat niya walang malay na si Minduelle sabay pakilalang siya ang manager nito ngayong araw.
Agad na kinausap ng lalaling mukhang bunot ang katransaksyon niya sa telepono at sinabing nabigo siyang kunin si Min Duelle. Dismayado ang boss niya pero dahil sa pangyayaring ito ay napag-alamanan niyang ang mga lalaki na dumating kanina ay pinadala pala ng boss niya. Ang mga lalaking ito ay mga bodyguard mula sa CKC Elder Security Company. Inakala nila ng mga bodyguard na ito ay kabilang si Chiek Ryujium sa ibang organisasyon. Pero pinaliwanag naman ng ating bida na siya lamang ang manager ng babaeng ito kaya kailangan niya itong protektahan. Nagulat naman ang lalaking mukhang bunot nang marinig ito. Walang impormasyon tungkol sa pagkakaroon ng manager ni Min Duelle sa kanilang datos. Isa naman sa mga bodyguard ang nagsabi kay sa ating bida na kung talagang bodyguard siya nito ay kailangan niyang magpakita ng katibayan. Dahil kung hindi ay kukunin na nila si Min Duelle. Kinontra naman kaagad ni Chiek Ryujium ang sinabi nito at sinabing sila ang kailangang magbigay ng katunayan na ligtas silang pagkatiwalaan. Gayunpaman ay kahit anong sabihin ng mga ito ay walang tiwala sa kanila si Chiek Ryujium. Hindi rin niya basta-bastang pwedeng iwanan si Min Duelle na walang malay sa mga taong ito. Hindi naman na nakapag-ante ang isa sa mga bodyguard at sinabing kung hindi ito susunod sa kanila ay mapipilitin silang gumamit ng dahas. Bigla niyang inatake ang ating bida habang bit-bit nito si Min Duelle, pero madali lang naiwasan ni Chiek Ryujium ang atake niya. Medyo sa tingin naman ng ating bida ay napasubo siya at wala na siyang choice. Agad niyang ginamitan ng bahagyang puwersa ang lalaki pero napakalakas pa rin nito. Sa lakas ay nagpagulong-gulong ang lalaki at sa huli ay nawalan na ng malay. Nagulat naman ang ating bida at tila napalakas ang ginawa niya. Kaya naman sa tingin niya ay kailangan na niyang umalis sa lugar na ito. Bigla namang napangiti ang leader ng grupo at napagtantong hindi ito talaga manager ni Min Duelle. Kaya naman inutusan na niya ang kanyang mga alagad na sabay-sabay sumugod dito. Sinabi niya sa mga ito sa ipakita nila ang lakas nila. Sabay-sabay silang umatake sa ating bida pero madali lang silang naiwasan ni Chiek Ryujium kahit bit-bit pa nito si Min Duelle. Isa-isa niyang pinatumba ang mga ito ng walang kahirap-hirap. Simpleng patid, tuhod at siko ang pinalamon niya sa mga makukulit na ito. Kahit limitado ang kanyang kilos ay mabilis niyang napatumba ang tatlo sa mga ito. Pero bigla siyang nakaramdam ng kakaiba. Mula sa kanyang likuran ang pinanggagalingan ng kakaibang pakiramdam na ito ay mula sa leader ng grupong kaharap niya. Pamilyar sa kanya ang pakiramdam na ito. May banayad na chi na lumalabas mula sa lalaki. Sinabi ng leader ng mga bodyguard na kailangan na niyang magseryoso. Sa kalagitnaan naman ng away nila ay bigla nang nagising si Min Duelle. Agad niyang tinanong kung sino itong lalaking bitbit siya. Pero sinagot lang siya ng isa pang tanong ng ating bida. Tinanong ni Chiek Ryujium kung kakilala ba niya ang mga taong ito na gusto siyang kunin.
Nang makita naman ni Min Duelle ang mga ito ay agad niyang sinabi sa ating bida na hindi niya kilala ang mga ito. Maski siya ay di niya kilala pero at least nakita na niya ito ng isang beses. Nang marinig ito ay agad nang naintindihan ni Chiek Ryujium ang sitwasyon. Hindi na niya kailangan pang magpigil pa. Agad na niyang pinalabas ang kanyang chi at inutusan si Min Duelle na pumikit muna. Naramdaman kaagad ng leader ang puwersa ni Chiek Ryujium. Kaya naman agad niyang inutusan ang kanyang mga alagad na sumugod sabay-sabay pagkabilang niya. Pero hindi pa man siya nakakapagsimula magbilang ay tila tumilapon na sila sa ere lahat. Tila isang mabilis na bulldozer ang ating bidang sinagasaan sila. Hindi naman makapaniwala si Min Duelle sa kanyang mga nasaksihan at natulala kaya naman nang tinanong siya ng ating bida kung saan siya nito dapat dalhin ay hindi man lang siya nakasagot ng maayos. Sa huli ay umayos naman sa kanila ang lahat. Ngayon ay nandirito na sa kanilang opisina si Min Duelle. Bagamat puno ng galos ang kanyang paa ay ang mahalaga ay ligtas siya. Napag-alamanan na ng kanyang boss ang masalimuot na pinagdaanan niya. Hindi makapaniwala si Im Shijok na nalance siya ng ganon-ganon na lang. Pinagsisisihan tuloy niya ngayon na pinapante niya doon mag-isa si Min Duelle. Masyado siyang naging kampante dahil nabulag siya sa laki ng kumpanyang nag-reach out sa kanila. Hindi niya tuloy maiwasang hindi kumulo ang kanyang dugo. Alam niyang nagpapanggap lang na okay itong si Min Duelle pero ang totoo ay baka na trauma na ito sa sinapit niya. Ang inakala niyang magandang pagkakataon ay biglang naging isang malaking ahas na tutuklo sa kanya. Napansin naman ni Min Duelle na tila palabas ang kanyang boss kaya tinanong niya kung saan ito patungo. Baka sa mukha ni Im Shijok lubos na galit. Hindi niya palalagpasin ang pagkakataong ito para siya mismo ang tumapos sa mga mapang-abusong mga iyon. Pero bigla siyang natigilan sa isang salita lang ni Min Duelle. Tinanong nito kung balak ba niyang lumaban sa isang napakalaking company. Maging si Min Duelle ay gusto silang labanan at hiyain sa buong mundo pero alam niya sa sarili niya na masyado pa silang mahina. Ang mundong ito ay malupit sa mga kagaya nilang maliliit na tao lamang at wala pang napapatunayan. Kaya naman nagsamamo si Min Duelle sa kanyang boss na itigil na itong binabalak niya na pumasok sa walang kabuluhang gulo. Sinabi niya dito na babawi din sila sa oras na kaya na nilang lumaban. Pinakita ni Min Duelle sa kanyang boss ang isang ngiting puno ng pag-asa at determinasyon. Tinulak na niya pabalik ang kanyang boss at sinabing mas may importante pa silang kailangan gawin ngayon. Ayon ay ang pagpapasalamat sa taong tumulong sa kanila. Kasama nila sa silid na iyon si Chiek Ryujium na tahimik na nagmamasid. Nagpasalamat na si Im Shindeek sa ating bida sa pagligtas nito kay Min Duelle sa tiyak na kapahamakan. Tinanong niya rin ito kung ano ba ang maitutulong niya para makabawi siya dito. Sinabi naman ng ating bida na wala siyang hinihinging kapalit, sa halip ay nais na lang niyang humingi ng isang baso pa ng kape. Mukhang naadik na sa mga inumin sa makabagong mundo ang ating bida. Masayang binahagi ni Min Duelle ang galing sa pakikipaglaban ni Chiek Ryujium sa kanyang boss. Pinahayag niya rin ang kagustuhang maging manager niya ito. Alam ni Min Duelle na napagkamalan siya ni Chiek Ryujium na kakilala niya dati kaya tingin niya ay maganda itong kakilala niya.
Hindi naman maiwasang ikumpara ng ating bida ang talino ni Lady Min sa pagiging nonsense ni Min Duelle. Bigla naman nakakita ng magandang opportunity si Im Shijok. Tinanong niya si Chiek Ryujium kung may trabaho na ba ito at sinabi naman nitong wala. Para kasi kay Im Shijok ay perfect na magkasama itong dalawa. Kaya naman tinanong niya ang ating bida kung nais ba nitong magtrabaho bilang manager ni Min Duelle. Kinabukasan sa eskwelahan, agad na binati ni Choi Sian ang kanyang kaibigan dahil nakasecure ito ng role sa isang palabas. Sa halip naman na matuwa ay tila naasar pa si Min Duelle sa nangyayari. Nakalimutan pala niyang sabihin dito sa kaibigan niya ang kinalabasan ng kanyang interview. Sinabi na lang niya na mukhang hindi siya tanggap sa role. Agad siyang binitawan ni Choi Sian dahil tila nahihilo na ito kakayugyog niya. Nalungkot din siya bigla nang malaman ang balita. Nais naman pagaanan ni Min Duelle ang sitwasyon kaya sinabi niya sa kaibigan na baka may mabibigay siyang tip para sa kanya. Pero mas lalo lang itong kinalungkot ni Choi Sian. Gayunpaman ay alam nito na hindi pag-iyak ang kailangan ng kaibigan niya ngayon kaya naman binalik niya ang masayahing atmosphere sa kanilang dalawa. Masaya naman si Min Duelle dahil dito at itinuturing na anghel niya itong kaibigan niya. Sinabi ni Choi Sian na magtanong lang siya sa kanya ng kahit ano at handa siyang sagutin ito. Habang nag-uusap naman ang dalawa ay may biglang pasadyang sumagi kay Choi Sian na halos ikabuwal niya. Sinabi ng Minbuli na ito na parang harang kasi siya kaya niya ito ginawa. Kilala na nila Min Duelle ang babaeng ito. Siya si Jin Ilgang at kasama niya ang grupo niya. Sinabi nila na bagay talaga magsama ang mga corning pakyut at mga probinsyano dahil sila-sila lang ang nagkakaintindihan. Bigla namang may malaking tinig ang nagsalita mula sa likuran na tila isang malaking oso. Pinuna nito ang panghahamak sa dalawang babae. Siya ang manager ni Choi Sian at nandirito siya para ipagtanggol ang client niya. Agad nang nag-ayang umalis si Jin Ilgang dahil alam na niya ang mangyayari kung magtatagal pa sila. Umalis na ang tatlong inggitera salamat sa manager ni Choi Sian. Pinayuhan naman ni Choi Sian ang kaibigan niya na kailangan na nitong humanap ng manager para hindi na ito mabuli. At para din sa ibang mga gawain. Hindi na daw niya kailangang pang pumili ng taong may malaking pangangatawan. Ang mahalaga ay maasahan niya ito sa oras ng kagipitan. Meron naman ng napupuso ang manager si Min Duelle at alam niyang maaasahan talaga ito. Sa isang mataas na gusali naman ay naghihintay ang ating bida. Doon ay nakipagkita siyang muli kay Yoon Anhai. Ngayon ay ito naman ang late pero nagpaliwanag ito na madami rin siyang schedule. Sinabi niya rin sa ating bida na hindi siya alila na basta-basta na lang pupunta kapag tinawag siya. Tinanong naman ng ating bida kung anong schedule itong tinutukoy niya. Sinabi naman ni Yoon Anhai na hindi na niya kailangan pang ikneto ang buong buhay niya sa bida, ang mahalaga lang ay magampanan niya ng maayos ang trabaho niya. Tinanong na niya si Chiek Ryujium kung bakit siya nito pinatawag. Sinabi naman ng ating bida kay Yoon Anhai na ipaliwanag nito sa kanya ang ibig sabihin ng celebrity manager.
Kung tama naman ang hinala ni Yoon Anhai ay ang ibig sabihin ng manager ay isang tao na nagbabantay ng kondisyon ng isang celebrity para itong isang bodyguard o isang escort warrior sa panahon nila. Ngayong nabigay na niya ang ibig sabihin nito ay tinanong niya ang ating bida kung ano ang rason niya sa paghahanap sa meaning ito. Sinabi naman ni Chiek Ryujium na nagkaroon na siya ng trabaho bilang manager ni Min Duelle. Naasar naman bahagya si Yoon Anhai dahil sa walang kahihiyan ng taong ito. Nung una ay napakaarte pa nito pero sa huli ay bibigay din pala. Kaya naman ito ginawa ni Chiek Ryujium ay dahil tila may kailangan siyang malaman sa katauhan ni Min Duelle. Sa isang paliguan naman matatagpuan ang leader ng bodyguard na nakalaban ng ating bida. Nagalit ang bossing niya dahil sa pagkakamali nila. Nagpaliwanag naman ang leader na kaya nangyari iyon ay di nila inaasahan na kakaibang nilalang ang kasama ni Min Duelle. Pero mas lalo lang itong kinagalit ng kanyang boss. Backslash. Lumipat naman ang eksena pabalik kina Chiek Ryujium at Yoon Anhai. Pinapaliwanag ng ating bida na may mga nakalaban siyang gumagamit ng chi kahit na nasa makabagong panahon sila. Kahit na matamaan niya ito ng mga atake niya ay nakakabangon lang itong mga nakalaban niya na parang walang nangyari. Sa kabilang dako naman ay sinuntok na ng boss ang leader na siyang nagpatalsik dito. Hindi niya maisip paano natalo itong mga alagad niya gayong hindi rin naman sila kakaibang mga tao. Pinakita na bagamat tumalsik ang bodyguard ay madali lang itong naka-recover. Sinabi ng boss ang kahihiyang aabutin nila dahil sa sablay na misyong ito. Nang malaman naman niya na marunong ding gumamit ng chi ang nakalaban nila ay napagpayahan niya makausap ito ng personal. Tingin naman ng ating bida ay hindi magandang matuto pa ng chi ang maunlad at modernong mundong ito dahil baka ito pa ang ikabagsak nila.